Ano yung dala mo, Tay?
Gulay to saka mais.
Ah, dami ah. Share the blessing.
Dito. Bibigyan natin yung kapitbahay.
Kulit nito, ang kukulit, ang kukulit.
Cat lover kasi, mga cat lover. Iba-ibang kulay, iba-iba rin, hindi yung kapatid.
Hindi ganun.
Okay, boss. Ito na, bubuksan na natin yung binili nating repolyo sa mais. Kasi sweldo natin ngayon, kailangan natin mag-share ng blessing sa mga kapitbahay. Magpasaya tayo kahit paano. Ito yung ating mga repolyo. Yan, no? Puting-puti. Bigyan sila. Balik natin. Yan. Ayan. Ayan, boss. Te! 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 Tao po. Dito, oh. Ayan. Ito, te.
Nandiyan si ate eh.
Oo. Tag-isa kayo, te.
Ay.
Yes. Oo, may mais.
Salamat.
Salamat din.
<laughs> Salamat sa ayuda.
Dito lang tayo kila Kuya.
Te, pero pwede upuan, te, ha?
Kuya. Sister. Ito, oh.
Ano ba yan? Ah.
<laughs> Mais saka repolyo.
Ah, sige, thank you. Mayroon pala dito.
Pangsahog mo na sa baboy.
Sige, sige, thank you.
<laughs> Eh.
Pala dyan.
Mais saka gulay. Biyaya. Bigay lang, Mare.
Ay, salamat. Ano to?
Repolyo. Yan, repolyo. Thank you, salamat.
Thank you, thank you.
Oo. Yan na, tapos na tayo, mga boss.